So hi guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday, ang super box ng bayan. So relate na relate din ba kayo? Yung mga mamshi natin, <laughs> minsan nangyayari, nagiging tulala na lang. Kasi sa dami ng mga bayarin, no? Nagugulat lang ako sa kanila kasi paano nila nababayaran yun. Kaya pala, yung ibang mga mamshi natin is todo racket, todo diskarte. 'Di ba nakakaloka? Kaya sana naman yung mga Junakis, 'di ba? Galingan nyo naman sa ano para yung mamshi nyo hindi na natutulala. So ayan na nga <laughs> guys, na topic ko lang for today's video kasi minsan nakikita ko yung mga nanay talaga sa tindahan na iba. Sabi ko nagugulat ka na lang, nakatulala na kasi pag tinanong mo, ang dami ko kasing bayarin. <laughs> Relate na relate talaga ang bakla sa mga bayarin-bayarin na yan guys. So kaya yon wala. Napagtopikan ko lang kasi may pumunta ako sa kaibigan ko na nanay, nakatulala siya. Sabi niya gano'n. No? So paano niya, naiisip niya daw kung paano niya nakayanan yung pagbabayad niya ng mga bills niya kasi pagkain ng anak niya, uh, gamit sa bahay nila, pang araw-araw, di ba? Nakakaya ng tindahan. So ayan, dumidiskarte pa siya ng iba-iba, 'di ba? Nakakaloka. Kaya, kaya si Madam, napatawa na lang, napatawa na lang si Madam kasi meron siyang na-topic about sa mga natutulala na lang, nakakatulala kapag marami kang obligasyon, 'di ba? Nakakaloka. Pero ayun na nga, pero awa ng Diyos, nakakapagbayad tayo sa ating mga bills, bills. So, kayo rin ba, diskarte nyo rin ba yun guys, na dumidiskarte kayo ng iba-ibang diskarte para may pangbayad tayo sa mga obligasyones natin. So, ayun na nga ang ginawa ni Madam. Uh, bali boring, wala masyadong bumibili, matumal talaga guys. Kaya nagwalis-walis si bakla dyan sa harapan ng kanyang tindahan. <laughs> O, di ba? Ganyan yung ginagawa ko guys tuwing hapon, di ba? Pagka walang masyadong nabili, yan, walis-walis kasi mas maganda kasi guys is maaliwalas yung tindahan natin para pag may bumili, ay taray, bongga, di ba? Ang linis naman kasi walang mga bumibili pa. <laughs> Pero pagdating ng gabi naman guys, ay nag, nagkakabili-bilihan yung mga customer dito. So hanggang dito na lang guys, nagparamdam lang ako sa inyo. Natapik ko lang kasi yung, di ba, ang daming obligasyon talaga ng mga nanay. Kaya saludo po ako sa mga nanay talaga. Ang diskarte nila, grabe. Over, over. Thank you po. Thank you for watching. Bye-bye.